Akala mo siguro, puro tawa lang ang buhay niya. Pero sa likod ng kanyang mga nakakatawang linya at iconic roles, may isang kwento na hindi mo aakalain na dala niya pala. Isang kwentong hindi scripted, pero mas totoo kaysa kahit anong teleserye. Si Nova Villa, oo, siya yung paborito mong lola sa TV. Yung kalog sa Home Along Da Riles. Yung kilalang komedyante na parang walang pinagdadaanan sa buhay. Pero girl, wait till you hear this. Kasi si Lola Nova, sa likod ng kanyang mga ngiti, may iniindang sakit. Hindi lang pisikal, kundi emosyonal din. Haligi ng showbiz si Nova. Mahigit 5 dekada na siyang nagpapasaya sa atin. Pero habang tayo'y natatawa, siya naman ay tahimik na lumalaban. Bakit kamo? Sa panayam niya kay Julius Babao, ibinunyag niya ang matagal ng sikreto ng kanyang personal na buhay. Na ang mister niya, si Alfredo Gallegos, ay bedridden na ng mahigit 10 taon. Grabe no? Hindi mo aakalain kasi sa TV, ang lakas-lakas pa rin ni Nova. Ayon sa kanya, si Alfredo ay dating atleta, champion sa marathon, tennis, volleyball at kahit golf. Parang walking sports fest. Pero ngayon, hindi na ito makapagsalita. Ni I love you o masakit ang likod ko, wala na. Ang komunikasyon nila, body language meets charades. Imbes na magpamassage si Nova dahil sa rayuma, siya pa ang nagpapaligo, nagpapalit ng damit at nagbubuhat sa asawang may tangkad na 5'10 and a half araw-araw. Ako nga, sa 5'5 pa lang na jowa, ayoko na buhatin kahit cellphone niya. Pero si Nova, kayang-kaya sa edad na 79, girl. Sabi niya, "I'm proud to say I'm 79, pero kaya ko pa maglampaso at buhatin ang mister ko. Parang superhero, pero nakaduster lang." Ang lakas na yon hindi raw galing sa gym. Galing yon sa pananampalataya. Sabi niya, "I get my strength from him." At kahit paminsan ay literal na lumalagatok ang likod, hindi siya sumusuko. Kahit para sa kanya, ang pag-aalaga sa asawa niya ay hindi pabigat, kundi misyon mula sa Diyos. Ang daming artista ang nagre-retire na at nagpapahinga sa edad na 60. Pero si Nova, kahit may sariling sakit, kahit puyat at pagod, kahit piniling tahimik lang sa buhay, ay tuloy pa rin ang laban. Alang-alang sa pag-ibig, pananampalataya at pangarap. Sabi niya, hindi binibigay ng Diyos ang pagsubok na hindi mo kakayanin. At si Nova, hindi lang niya kinaya, nilampaso pa niya. Kaya kung feeling mo may mabigat kang pinagdadaanan, isipin mo si Nova, na sa edad 79, kayang buhatin ang asawa niya habang nagsushowbiz pa rin.
Inspirasyon si Nova Villa, hindi lang bilang aktres, kundi bilang tao. Kaya next time na mapanood mo siyang nagpapatawa sa TV, alalahanin mo. Minsan ang pinakamalalakas na tawa ay galing sa pusong matagal nang lumalaban.